Good morning mga idol. Magandang araw sa inyo lahat. So, nagbibihis na pala ako ngayon. Naghahanda para sa trabaho. Maaga pa lang akong gumising kasi opening na naman ako. So yun, tara samahan niyo ako. Ayan na, nagbibihis na ako ngayon ng uniform ko. So, belated Happy New Year po sa lahat. Ayun. Nagayak na pala ako dito para makapaghanda na. Papasok kasi ako eh. Ayan. Yun, inayos ko na rin yung botones ko para maayos tignan. So yun, nagsalamin pa ako dyan. After ko nga pala yan, nagpabango na ako para mabango naman ako kahit papaano. So bawi na lang tayo sa pabango. <laughs> So yan, minikos-mikos ko na sa katawan ko yung pabango. Para mabango din tayo sa mga tao, customer na nakakasalamuha natin sa store. So yan. So after ko nga pala magpabango at magbihis, nagkape na rin pala ako. Kape tayo guys. So yan, para magising din ang ating diwa sa kanyang katawan natin. Para kahit papaano. So nagkakape lang pala ako minsan, din ako nag-aalmusal. Diretso na ako sa trabaho. So yan, nagsalamin pa ako yan. Yan. Yan, okay na. Morning mga idol. Tara, pasok naman tayo ngayong araw. Let's go. Maaga na naman ang pasok natin. So nandito naman ako ngayon sa eskinita naglalakad pa papunta sa trabaho. Medyo malapit lang din talaga dito sa tinutuluyan ko sa bahay. Yan, mga two hundred meters yan siya mga idol. So malapit lang. So yun. After nyo, nandito na pala ako ngayon sa trabaho. Binubuksan ko na lahat ng switch. So yun, mag-punch na ako ng D T R. Early bird tayo ngayon mga idol. Kasi opening tayo ngayon eh. So yun lang, ipiprepare ko na kasi yung mga report na dapat isin sa company. So maraming maraming salamat sa panonood sa aking video ngayon. Muli, uh, thank you and God bless.